Nga, Pasma yan.
Ano bang ginagawa mo, Tay?
Ha? Vlog. Pasma.
Eh, wala tayong magawa eh.
Ano yan, ano yan, Tay, binibenta mo rin?
Kita ko eh, yan ang trabaho ko dito kasi.
Sampo. Sampo daw. Yung balde.
Ah.
Sa Barangay Concepcion.
Tapos, an- ano, an- anong kinukuha mo dyan, Tay?
Yan ang ba't graba.
Ah, okay.
Ito, graba.
Tapos, magkano ang binta ang ano yan sa'yo?
Pursa ko, yung kwan, sa simento.
Mm.
Sa ano yan?
Sa simento, ito, sampo.
Isang sakong simento, sampo.
Ay, ang problema tayo.
Ay, naka, sa isang araw, Tay, ilan yung na ano mo dyan?
Kakuha na ako 30.
Ah, 30 sako.
Hmm.
Oh.
Di, di ano lang din.
Pwede, pam,
Kwan lang yun.
100.
300 lang.
300. May
Saka tayo init.
Pero kung ipa, kwan mo, pakuan mo stop down.
pambigas-bigas na tapos ang init.
Kuha lang sa akin, ah, 5 lang.
Ay, ganon.
Oh, hati kami.
So, ano yun, Tay? Pag, pag ibibinta mo, saan mo ihatid?
Oh, pa, kuan mo sa top down.
Ay, pakuha.
Oh, lima
Tapos limang piso na lang sa'yo.
May business yan, may business.
lang.
Ay, ganon.
Lima lang sa akin.
Mm-mm. Ano pangalan mo, Tay?
Ah, si Bulls, lasay. Si Bulls.
Ano pangalan mo, Tay?
Rodolfo po.
Rodolfo. Taga dito ka rin, Tay?
Opo.
Hmm.
De La Cruz ako.
Si Bulls.
Kami po ho.
Merinda mo lang, merinda mo lang.
Oh, salamat.
Bats! Ay, balik ka, Bats!
Ang init-init ng ano mo, Tay, ha? Ka maghapon ka dito?
Hmm.
Oo, magapon.
Sobrang init. Sa Pasma.
Sobrang init.
Ay, wala akong magawa. Yun lang ang trabaho ko kasi.
Tambay mo, tay.
Ayan o.
Oh.
Ah, ay, dyan ka lang. Bali, yan yan naipon mo, Tay.
Andi yun, pinakuan nila sa bako yan.
Ah, okay.
Mm. Ang mga tao dito. Ako, ang kuan ko, hakot lang ako.
Hakot lang. Tapos ang init-init pa ng trabaho mo, Tay.
Eh, wala akong magawa. Eh, wala rin akong trabaho.
Mm-hmm.
Mm,
Tay!
Tanda na kasi ko.
sige.
Balik kami, balik kami.
Oh, sige.
So, may, may mission ka.
Kawa naman to si tatay.
Ba't, ba't sampo lang yan?
Maghapon siya dito, bilad sa init.
hindi sa sak, hindi lang ito sa kuan, ilagay mo pa sa simentong sako.
Ah, ay, gilingin pa yun, giling.
Mm-mm.
Oh,
Kapag, kapag ikaw maghahatid doon mismo sa bibili tayo, sampo.
sampo. Ay kung magkuan ka
Pero,
Sampo na, mahal ang buhangin ngayon.
sa kuan, sampo, kung sarili mo ang kuan.
Bots!
Ay hindi eh.
ang ano niya po, ah, kapag ihatid mo doon, sampo. Kapag sila ang kukuha, limang piso.
Lima lang, lima lang sa akin.
Mm-mm.
Mm.
Pero at least, di ba tayo marangal na trabaho?
Mura man.
Ay wala akong magawa eh. Yun lang ang trabaho ko kasi.
Mm-mm.
Eh, ito tayo, okay lang.
Mm-mm. Sige.
Yeah.
Oo, yan ah. Yan ah.
Mm. Hindi, mainit.
Sige, tay.
Oo, sama mo, sobrang init. Ay, blood ba? Inom, inom tubig.
Ay, oo nga. Oh, may high blood din ako.
Tubig. Tubig lang yan.
Ay, wala akong ibang trabaho kasi.
Mm-mm.
Yan lang ang trabaho ko dito.
Tubig lang tayo, tubig lang.
Oo.
Tubig. Inom tubig. Malaki ito eh.
Ay, malaki na yan.